Bukol yan, blister, yan. Tapos, ito po ay, oh, ang laman tubig, ito po wala na. Nakatulong sa akin yung Vertex Pro sa sakit kong autoimmune disorder. Ako si Dodong Garing, no, puyo sa Ozamiz City. Akong sakit, autoimmune disorder disease, Pemphigus vulgaris, sumala sa doktor nako nga dermatologist diri sa Cebu nga gibiopsy ko sa twenty fourteen. Ang ako ang sakit na ani say mga burot-burot. Idala ko sa ospital, inigawas nako, walang yapon ko na ayo og lain-lain nga doktor nga. Ah, kuan ko tapos miuli lang ko sa balay, eh hindi ako pinapasok doon sa emergency room kasi yung bahong-baho talaga yung katawan ko, kaya eh, pinasok ako sa morgue room. Doon ako pinagdressingan nila at mayroon naman akong dokumento talaga. Ah, pag wala nang tao doon sa emergency room, ah, at saka nila ako pinasok sa emergency room. Tuwang-tuwa po ako ay dito sa ano Vertex Pro kasi magpasalamat ako kay Sir uh, Noel uh, Magdadaro, ating uh, chairman ng Shantahl Direct Sales. Talagang talaga po eighty percent po ay nakatulong sa aking katawan para makita natin yung result ng Vertex Pro yan. Dati-dati malaking bukol yan, blister yan. Tapos ito po ay, oh, ang laman tubig, ito po wala na. At saka tingnan nyo po ay tiyan ko, wala, yan, tiyan ko. Yung sa likod ko naman, tingnan nyo, maraming butas yan. Pero ngayon wala nang butas dahil sa Vertex Pro, ayun. Oh, wala na. Hmm. Nakatulong sa akin yung Vertex Pro sa sakit kong autoimmune disorder. Eh, malaki akong pasalamat sa ano sa Vertex Pro dahil may talagang may bisa po talaga, malaking tulong sa aking katawan at saka sakit ko. Talagang walang-wala na po yung kati. Talagang totoo po ito, talagang may bisa talaga sa aking katawan ko yung sakit ko sa autoimmune. Talagang talaga po may bisa talaga po ito.